Ang video na ito, ipapakita ko po kung paano gamutin ang galis at pulgas ng aking alaga na si Pochi. Ito po ay hango sa aking experience lang. Legit po ito, madre de cacao. Gawin nyo po para sa mga alaga nyo. Tara, samahan nyo ako. Ito siya, mangunguha po tayo ng madre de cacao. Ito. Marami kasing pulgas yung aking mga alaga kasi dito kami sa bundok nakatira. Yan, hugasan lang po at himayin. Himayin lang po siya bago po siya dikdikin. Ayan. May almaris ako na pangdikdik. Ito, ididikdik lang siya dyan. Yan. Yan, didikdikin lang mabuti para yung katas niya, yun yung magsisilbing i-scrub sa katawan ng ating alaga. Yan po siya. I-scrub lang po yan sa katawan mamaya kapag nagkaroon siya ng katas. Kung wala man siyang katas, lagyan nyo po ng, pagkatapos nyo dikdikin, lagyan nyo po ng konting tubig. Yan siya. Okay, didikdikin lang po. Dikdik lang yung dikdik hanggang sa madurog po yung dahon at magkaroon siya ng katas. Magkaroon siya ng ano, yung katas ng madre de cacao. Yan siya, yun ang mag-anos ng ano. Hindi man siya totally namamatay yung pulgas, pero natatanggal siya kapag pinaliguan niyo yung alaga. Yan. Yung aking mga pusa, magulo. Siya. Ayan. Ngayon, i-scrub po natin sa mga areas na may mga galis. Doon po natin ipopokus scruban. Siya kasi may sa mukha niya nag-uumpisa yung galis. Sa mukha ko siyang ipopokus. Diyan ko ipopokus yung pag-scrub ng madre de cacao. Ayan siya. Yan. Pati sa mga paa niya. Kasi yung doon siya nag-uumpisa yung galis. Sa mga paa. Yan, scrub sa paa. Yan.
Hindi kayo kasali.
Pasensya na kasi may bata lang. Nagpautos lang ako ng kakamera. Yung cameraman ko ay bata, kaya medyo magulo. Siya. Okay. Ayan. I-scrub lang natin mabuti.
Kasi ano pa ito, 15 minutes. Pag natuyo yung type na ano yung ano,
Ayan.
Gumamit lang po kayo kapag medyo ano na yung galis, gumamit lang po kayo ng gloves. Para iwas ano po, na pag may sugat-sugat kayo, iwas po na mahawa po tayo ng galis. Nagsuot ako ng ano kasi medyo may mga ano na siya, may mga sugat-sugat na. Yung mukha niya may mga sugat-sugat na, kaya nagsuot ako ng gloves.
Babanlawan.
Okay.
Po, si Medyas.
Ayan, babanlawan na natin.
Ay, si
Ayan siya. Ayan, medyo natatanggal yung mga pulgas niya pag pinanlawan na.
po, binabalaw po ito.
Sashampuhin din. Sashampuhin niyo din pag pinanlawan para malinis. Ayan siya. Hindi kasi maiwasan na may pulgas pag dito ka nakatira sa bukid. Kasi nagsusuot-suot sila sa mga damo-damo, kaya hindi maiwasan. Eh, sobra ang kati-kati, madalas pinangamot. Kaya ito yung ano, ito yung solution sa problema. Natatanggal siya, natatanggal yung mga pulgas-pulgas. Yung mga bitik na sinasabi nilang bitik-bitik, natatanggal. Ayan. Ayan. Tsaka yung galis niya, nawawala yung mga ano, ng mga yung galis na, yung parang may mga ano-ano yun, tawag doon. May mga kugan-kugan natatanggal. Ayan po. Ayan, tapos na. Ayan, matatapos na tayo. Ayan na. Okay. Oo, tapos na maligo. Pochiko ko. Matatapos na siya. O, sa mukha. Kailangan mabanlawan mabuti. Babanlawan mabuti siya. Oo. Okay. Ayan na. Okay. Okay. Tatapos na. Babanlawan lang maigi.
Oh, ubusin mo na nito. Hmm? Okay na. Okay na siya. Tapos na. Tapos na maligo. At yan.
Baka baboy kambing.
Okay, tapos na maligo.
Ayun, may pusa pala eh.
At punasan din.
Tama yung sinigang.
Tuwalya. Pwedeng punasan mo para matuyo.
Tigang ng buhok.
Paano? Ayan siya. Update ko po kayo. Kapag nag-igi-igi na, ayan siya. I-update ko po kayo kapag yan sa susunod sa next video.
Pantay ka.
Bye-bye!